Balikbayan box, hindi maleta ang ginamit sa di umano'y pagde-deliver ng kickback sa mga matataas na opisyal ng gobyerno, ayon kay Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. Sa isang panayam, sinabi niyang base ito sa mga revelasyon ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na sinabing umaabot umano sa mahigit five hundred million ang cash na isinisilid sa malalaking kahon para ihatid daw kina dating Public Works Secretary Manuel Bonoan at dating DepEd Undersecretary Trygve Olaivar. Ayon kay Bernardo, nagpapalitan daw ng armor-plated vans sina Bonoan at Olaivar para hindi na kailangang ibaba ang mga kahon ng pera. Naniniwala raw si Lacson sa sinabi ni Bernardo dahil una nang tumugma ang listahan ni Bernardo sa fifty-two billion insertions na isinapubliko ni dating Congressman Zaldy Co. Pero hindi raw ang dating mambabatas ang gumawa ng listahang ito, kundi si dating Undersecretary Maria Catalina Cabral.